Samantalang yung credibility ng database ng PhilHealth ay talagang questionable. Yung mga nangyayaring at napapansing mga hindi mabuting nakikita sa loob ng PhilHealth.
Ikaw, PhilHealth. Lalo na ikaw, PhilHealth, oh, lakas-lakas ng pangungurakot yan noong panahon. Tapos si Kasambahay, baka pati pera ni Kasambahay, nakurakot na siguro. Anyway, that's besides the point. Magtrabaho pa kayo dyan sa PhilHealth, sa Pag-ibig, saka sa SSS, napakababa ng compliance nyo. Sa 1.4 na lang sinasabi nga nito ni Usec Benavides. Grabe, ang pinakamababa, Pag-ibig, 3.6% compliance, si PhilHealth, 5%. Pinaka, tapos 6% si SSS. Pagbutihin niyo po.
Wala natitira sa'yo, di ba? So, it is between the agreement of the employer and the kasambahay. Kung talagang, at palagay ko naman dito sa Metro Manila, hindi naman nasusunod itong 6,000. Mas mataas siguro sa 6,000 to. Majority of yung mga employers ay hindi naman 6,000 na binibigay. Am I correct? Do you agree with me?
Yes, sir. Hanggang ngayon, sir, wala kaming katulong. Ano na lang per, ay yung daily na lang, sir, 500. So, 15,000 ngayon, sir, pag
Eh, pero meron pa rin, sinasabi mo, Meron pa rin underpaid, di ba?
Wala. Yes, sir. Sa report, based sa report, sir, ng 2016, before ng pandemic hanggang ngayon, sir. Kasi ang data namin, sir, 2016 hanggang September 15 of this year. So,
Kaya yan ang dahilan, Mr. Chair, kung bakit, sabi nga ni Ma'am kanina, nahirapan siya maghanap ng kasambahay. Marami sa mga kasambahay ay nag-abroad na. Kaya nga bumaba yung data nila sa kasambahay. Pero meron lang akong quick question. Nasaan yung SSS dito? Ibig nandito na SSS. PhilHealth nasaan? Okay. Sabi ni Usec Benavides, sa record nila, registered na kasambahay is 84,190. Ano, sorry, sorry, sorry. 1.4 million. Tama? Registered kasambahay, 1.4 million.
Ano po sir, kasambahay, not necessarily registered. Yun lang po yung lumabas po.
Eh, regardless, registered o hindi, 1.4.
1.4 kasambahay.
Okay. Sabi ni SSS, sa data nila, ang kasambahay na may SSS is 84,190. That's only 6%. Saan si SSS?
Yes.
That's only 6%.
Yes, Yes, Your Honor. Yes.
Oh, and then si PhilHealth, mas matindi pa. 74,858 lang, which is 5%. Ang pinakamatindi si Pag-ibig. 51,579 na out of, sinasabi nila, 1.4 million na kasambahay, registered or not, Lumilitaw na 3.6% lang ang compliance. Anong ginagawa niyong tatlong agency kayo? Wala ba kayong monitoring? Hindi ba kayo nakipag-ugnayan sa kanila para masiguro lahat ng kasambahay na register sa kanila, eh, masiguro na meron silang full benefits? Di po ba? Ano nangyari? Umpisa natin sa pinakamababa, Pag-ibig. Pag-ibig, 3.6% lang compliance.
Good afternoon, Mr. Chair, Senator Tulfo and Senator De La Rosa. As so far as Pag-ibig is concerned, sir, while we do coordinate po with the associations ng mga kasambahay, as well as sa mga barangay po, kaya po na nabanggit ni Usec ng DOLE, there are only 32,000 kasambahay registered po sa barangay mismo. In fact, nagpupunta ho kami sa bawat desk sa barangay, pero hindi po kumpleto yung kanilang listahan ng mga kasambahay doon sa yung 1.4 million po kasi is based on survey nila. Yung nasa barangay sa listahan is just 32,000 based po sa report ng DOLE.
32,000 lang ng mga kasambahay registered all over the Philippines?
Kasambahay. Yun po ang report po ng DOLE.
Mr. Chair, yun po yung report na nakalap natin sa mga barangay sa pamamagitan po ng DILG, 32,000 kasambahay registered.
Then, sorry, Usec, then incompetent yung mga taong ninyo na gumagawa ng survey. Alam naman natin lahat, halos lahat ng bahay, lahat ng household sa Metro Manila may mga kasambahay. And yet, 34,000 lang nationwide ang registered.
Opo.
Then you guys are not doing enough. So, para magamit yung registry system natin.
Opo. At
Ba't kayo naglagay ng registry system na wala naman palang gumagamit yan? So, mahina kayo sa implementasyon.
kaya nga po yung kaninang nabanggit ko, ito po yung isa sa mga bahagi na kailangan pa po ng improvement kasi ang obligasyon po to register sa mga barangay ay nakaatang po sa mga employer. So katulad po nung nabanggit ko kanina, baka may
Then in that case, let me cut you short. In that case, si barangay mag-house to house na lang. Kakatok, ilan bang kasambahay nyo dyan? Di ba? Sabihin, o tatlo sa amin, o tatlo, sige, bigyan niyo po yung mga pangalan. Yung parang ginagawa ng census. At tapos para mapilitan na may register. Di po ba? Kasi kung hintayin niyo si Amo i-register o hindi, eh kung si Amo tamad, eh si Amo may tinatago, ayaw i-register kasambahay.
Yes, Mr.
O di sorry na lang.
Opo.
Si kasambahay ni Amo na hindi ayaw i-register ni Amo.
Tama po yun. Actually, in fact, Mr. Chair, nung unang 2 taon ng implementation ng Kasambahay, halos naikot po namin, ako po in particular, naikot po namin yung mga barangay at subdivision po dito sa Manila para magkaroon po kami ng mga advocacy campaign para po inform yung mga kasambahay at yung kanilang mga employer yung pangangailangan pong i-register sila sa mga barangay.
How do you inform the amo? You go house to house?
Ano po, nagsaset po kami ng mga town hall orientation or meeting sa isa pong subdivision o sa isang barangay hall.
Why subdivision?
Invite.
So, namimili kayo.
Lahat po, mga barangay, subdivision, kasi karamihan po ng nakita po namin sa datos.
Hindi nga po, I'll tell you what, turuan kita, sir, ha? Turuan kita. Punta ka sa barangay. Pag election time, ito mga barangay, kagawad, tanod ang sisipag nila mag house to house. Meron pang magbibigay ng mga ano, yung mga sticker o leaflets.
Opo.
Pero pag tungkol sa kasambahay, tamad sila. Mag house to house sila.
Isa po yun sa,
Magbibigay ng form, o, ilista mo yung mga kasambahay niyo dyan and then isubmit mo sa amin. Babalikan kinabukasan, i-register sa barangay. Tapos,
opo, isa po yan sa pwedeng gawin ng mga
gawin niyo na.
mga kagawad o mga councilor or barangay official.
Kaya nga, gawin niyo na, i-request niyo po.
Opo.
Huwag niyo na hintayin si Amo ang magre-register kasi si Amo tamad kuminsan. Hindi naman lahat ng amo, pero maraming mga amo tamad ay i-register kasambahay.
Opo. Thank you, Mr. Chair. Opo.
Okay? Now, kulang kayo sa performance. Hindi ako bilib sa iyo Pag-IBIG.
Why is that so, attorney?
Good afternoon, Mr. Chair. Sir, for Pag-IBIG Fund, previously kasi, sir, before the Kasambahay Law, sir, meron talaga tayong covered na sila ni Pag-IBIG Fund, sir. Yung mga self-employed, yung mga nasa other earning groups. So yung iba, sir, nung yung kinontinue lang po nila yung status po nila. So for example, may mga ibang employers, kasambahay employers po, binibigay po nila yung benepisyo. Tapos si kasambahay na lang po yung nagre-remit. So for example, sir, nandun po yung coverage nila sa Pag-IBIG, pero yung status lang po nila is hindi sa kasambahay, pero nasa self-employed. So meron po kaming mga other earning groups din po na tumutulong din po sa mga yon. For
Pero sa application, di ba nakalagay, oh, self-employed, kasambahay.
Prior yes, sir.
Kaya doon sa registration, kasambahay pa rin sila kasi para i-define kung sino talaga sila.
Meron mga iba po na hindi na po nagbago ng registration po, Mr. Chair. Kasi na, kumbaga, prior po approval po.
Prior to the approval.
Kumbaga, nagtuloy na lang po sila na, for example po, alam naman po nila, mayroon silang coverage ni Pag-IBIG Fund, ibinibigay po yung benepisyo ng employer-employee share, at sila na po yung nagre-remit. Para kung hindi lang po nabago yung category po nila from a self-employed to a kasambahay.
Yes. Kaya nga po, tukuyin ninyo yung sinasabi na 1.4 million ng mga kasambahay nationwide, tukuyin nyo saan sila, sino sila, and then alamin nyo kung meron ba silang Pag-IBIG o wala. Kung meron ba silang benefits o wala. Kung wala, bakit? Yun po yun eh.
Yes, sir.
Kasi napakataas po ng numero binigay niya. In fact, sabi ni Mr. Chair, mababa po ito. Inaasahan ni Mr. Chair, dapat 2 million something na, di ba? 2.5. 10 years ago, ngayon bumaba. Sabi ko nga, dinipensahan ko na kayo, baka nag-OFWs ng iba. Pero still, hanapin niyo po itong 1.5, 1.4 million. Sino sa kanila ang may Pag-IBIG, SSS, PhilHealth, sino ang wala? And make sure by next year, pagbalik niyo dito sa susunod na hearing, Budget hearing ba ito, Mr. Chair? Hindi. Okay. Sa susunod natin hearing, kasi kung budget, ipitin ko sana mga budget niyo eh. Ipapadefer ko sana muna, Mr. Chair eh. Hindi nga, hanggat hindi nasusolve tong, hindi, kawawa itong mga kasambahay. Okay. So, sa susunod na hearing, eh, submit sa committee, Mr. Chair, eh, yung mataas na ng compliance. Diba? Yun lang po yun. Huwag ka na magpalusot, sir.
Hindi po, sir, Mr. Chair. Well, may question lang din po kanina regarding po dun sa ano po yung additional po ginagawa ni Pag-ibig Fund, sir. Sa for enforcement po, Mr. Chair, lahat po nung 107 branches po namin ng Pag-ibig Fund, meron po yung mga complaints desk. So for example po, personally, meron po kaming mga na-receive na complaints regarding mga kasambahay po. So immediately po, nagpapadala po kami ng notice of coverage. And immediately po, kung hindi po na-settle, ang legal department po ni Pag-ibig Fund ay gumagawa po ng mga actions para po makasuhan.
I'll tell you what. Kayong tatlo, Pag-ibig, PhilHealth, SSS, joint forces kayo. Pumunta kayo sa barangay, may dala kayo mga form at ibibigay bahay to bahay, bigay kay kila chairman, and mag house to house yung mga taga-barangay, isumite yung form ninyo ng tatlo na kayong doon. Anong pangalan mo? Ikaw ba may SSS? May Pag-ibig ka ba? Wala. Isasagutin niya, no. Pag no, then yan yung tututukan nyo na para masiguro magkaroon na siya. Kung sino may kasama.
Yes, Mr. Chair. In addition, Yup, opo.
Mag house to house na.
In addition po sa mga barangay po, nagbibigay po kami ng mga forms din po. Nakikipag-coordinate din po kami sa mga yung mga subdivision homeowners association po para po mabigyan po kagad yung mga association, may mga ready forms na po sila. So for example po, merong isang resident ng isang subdivision, usually nire-register po dun sa association nila yung mga bagong kasambahay para makukuha po ng ID po dun sa subdivision. So pagbigay pag-apply po nila na pag-endorse po ng kasambahay as a kasambahay po ng ganitong resident, bibigyan na po kagad, may ready forms na po si association para po si makapag-register na po sila kay ISS.
Ito yung sa mga homeowners association.
And,
Pero yung mga hindi kasama sa subdivision, mas marami ito.
yes.
Yung wala subdivision, yun tatargetin nyo. Yun siguro mababa ang compliance. Maaari sa subdivision, mataas ang compliance dahil karamihan dyan, eh, makatao siguro at monitored sila, may homeowners association, madali sila matukoy. Doon sa mga hindi kasama sa mga subdivision, yun yung tatargetin nyo sunod.
Yes, sir.
Siguro dyan yung mataas na hindi compliance sila.
Yes, sir.
Hindi sila compliant.
Yung foreign earning groups po namin po, nakikipagtulungan po sa mga barangay.
So siguro, next time, taas-taasan nyo ng compliance ninyo para sa mga kasambahay. Pwede?
Yes, Mr. Chair.
Pag-ibig, PhilHealth, SSS. Yun lang po, Mr. Chair. Salamat po, Mr. Chair.
Thank you, Senator Raffy.
Mr. Chair.
Senator Bato?
Yes, itong yung dito section 38 ng Kasambahay Law Information Program, the DOLE shall in coordination with the DILG, the SSS, PhilHealth, Pag-ibig, shall develop and implement a continuous information dissemination program on the provisions of this act, both at the national and local level, immediately after the enactment of this law. And after the enactment of this law, 10 years after, Ganun pa rin ang level ng registration natin. So ibig sabihin, baka may pagkukulang kayo dito as para sa section na 38 is concerned.
Mr. Chair, if I may. Actually, tuloy-tuloy po natin ginagawa yung information campaign natin. Nung nakalipas pong 10 taon, nakapagsagawa po tayo ng 4,512 orientation at seminar po sa iba't iba pong stakeholder patungkol po sa implementation po ng kasambahay. Kasama po doon yung mga employers, workers, local government units, mga PESO representative at iba pang stakeholders po para po ma-implement po natin yung Batas Kasambahay.
So sa tingin ninyo, saan ang problema?
Well,
Bakit mababa pa rin yung turnout ng registration?
yeah, basic, doon po yun sa Opo.
Para i-amend natin itong batas na ito kung kailangan.
Opo. Meron pong isang kailangan po tayong tingnan, yung pagdidesisyon po ng isang employer na irehistro o hindi. Kasi kahit po alam niya, if he or she decides not to register, hindi po siya makakapasok sa SSS, PhilHealth or Pag-ibig. Ganun din po sa mga barangay. Kaya Mr. Chair, it's imperative that we revisit po yung registration ng kasambahay. Ano ba yung kailangan ano ba yung ini-expect talaga natin sa mga employer? Yes, they may have this kasambahay, but after 10 years of implementation, they decide not to register theirs or their kasambahay.
Baka kasi very fluid kasi yung situation sa baba.
Opo.
May kasambahay na hanggang 2 months lang o 3 months.
Tama po 'yon. Kaya Opo.
So tingin rin siguro ng employer, eh, useless magrehistro ako ngayon. After next month, mawala na naman ito.